Mag-DIY ulit tayo ng
kakaibang costume ni Bunso.
At dahil makalumang kasuotan o tradisyonal na kasuotan ang kailangang costume nila sa program na yan. Kaya ako ay nagkalkal na lang sa baul. Yan guys ang ginamit ng mga bata noong first birthday ni Nico. Naalala ko nga na may red pants siya. Kailangan na lang ng white t-shirt at meron na tayong kasuotan. Yung black pants nga pala dyan ay kay Kuya Daniel pa. Ang unang naisip ko na magiging kasuotan ni baby ay doble kara. Barot saya sana. Kaso button down naman ang kailangan para sa iniisip kong design. Eh yan, half lang. Sayang naman kung guguntingin ko. Kaya naman tumingin ako sa online shop. Magaganda, buti na lang 40 pesos lang at ako nga ay At ito na nga guys, ang magiging costume ni baby, parehong kasuotan ng panlalaki. Modernong barong Tagalog at ang katipunero na kasuotan. Sa gagawin kong costume niya ay walang magugunting o masisira dahil ang ginawa ko guys ay ipapasok ko lamang ang kalahati sa loob. Kaya nga hindi ko tinuloy yung barong Tagalog na hindi button down kasi baka masira. Kaya ito na nga guys, umpisahan na natin. Dahil nga pang madalian, stapler na nga lang ang ginamit ko guys. Kung hindi kayo marunong magtahi o kung wala na kayong time, stapler na lang. Basta make sure yung flat na bahagi ay ang lalapat sa katawan ng bata. At kung hindi talaga maiwasan ay lagyan nyo ng scotch tape doon sa may parteng stapler para safe, safe pa rin na lumapat sa katawan. At yan, natapos na. Ang sinunod ko naman ay ang pants ni Bunso. Kagaya nga ng pang itaas ay kalahati na naman. Yan nga, black pants sa kabila at sa kabila naman ay red pants. At yan nga guys, ginunting ko nga ang red pants sa maayos na pagkakagunting para naman maibalik din natin para hindi masayang. Ganyan nga guys, sinundan ko lang ang pagkakatahi. Kaya naman, hindi rin yan masasayang. Pwede na namang ibalik na tahiin. Tignan nyo guys. O, diba? Maayos. Yan guys, sinuksok ko nga lang doon sa pang-ibabang parte at saka, ayan, okay na. Tara guys, isukat na natin kay Bunso.
Guys, inano ko lang dyan and then para hindi na tayo magtahi.
Habang sinusukat ko nga ay sobrang nag-i-enjoy si Bunso. Hindi ko na nga ito inedit. Ayan nga, nag-heart pa siya.
Ayan.
At sumayaw pa nga.
Approve daw, sabi ni Bunso. Siyempre, para maging kompleto ang kasuotan, kailangan natin ng buri hat o salakot. Dahil nga guys, pag nag-order ka sa online ay napakamahal. Meron naman siyang dating buri hat nung first birthday niya. At meron nga akong nakitang bilao na dati nang pinaglagyan dyan. At kaya tayo ay gagawa na nga lang. At yan nga guys, umpisahan na natin ang paggawa ng kanyang costume hat.
Si mami ko ng costume, guys. Ang galing. Hindi na lang siya bili ng salakot. Gawa siya na lang. Ayan guys, oh. Sayang ang pera namin sa utang.
<laughs> Kung ano sinasabi mo.
And finally, I'm done! Diyan nga guys, isukat na natin kay Bunso. Ayan na nga ang kinalabasan, kalahating buri hat at kalahating salakot. Para naman matchy-matchy sa kanyang kasuotan. Dahil nga para mas maganda tumingkad, kinulayan ko na nga lang ng color pen.
Isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na sinilang.
Yan guys. Tapos na ang costume ni Bunso.
<laughs> Yan.
Maganda yung costume ko, guys.
Ayan guys, tipid tips. Nag-DIY na lang tayo para hindi na tayo mag-rent or bumili. Lalo na sa mga walang budget at gusto ay naiiba. Lalo na kapag may pwede namang i-recycle sa bahay.
Guys, for watching.